Mga kapatid, magandang hapon sa inyo. Uh, meron kami firing testingan. Si Kuya galing San Pablo, Laguna. Tapos ito yung kinuha namin na ano, na mga bala. Ito yung mga bala. Pakita natin para laglag yun.
Eh, laglag na.
Yung mga full metal jacket. Yan, full metal. Talagang inarkila namin. Ito yung ano natin. Fire. Sige, ayan o. Kita nyo yung full metal. Sige. Kita-kita tayo sa firing. Tara, baba tayo.
Yeah.
Oh, ayan mga kapatid, meron po tayo mga firing. Dito po tayo sa firing range ngayon. Kung saan, ano tayo. Yan o, mga fire. Tayo, ayan sila kuya. Tara kuya, dito tayo. Para saksi kayo. Saksi kayo sa mga gagawin natin. Hmm. Yan. <clears throat> Ano Nash? Oh, wait lang ah. Balikan natin sa'yo. Mga tropa, papa, itetest muna niya yung gamit. Itetest muna niya yung baril. Yung baril na, ano. Tapos, ano, ano ba yan? Oh, ayaw niyo mag, ano? Okay. Very good. Very good siya. Test.
Yung, binili namin yan, eight hundred oh.
Ah, mga kapatid, medyo kabado. <laughs> Kinakabahan ko yan sila kuya. Ito yung mga ano natin. Yung mga galing sa San Pablo. Mga nagpapatunay. Tapos, sila kuya. Actually, susubukan natin yung gamit natin. Yung bago nating gamit. Tsaka, eto. Sabay na natin to. Corona Clavo. Singsing natin. Magubad tayo ng ibang gamit.
Saan tape mo yan?
Hindi, hindi, hindi tayo magte-tape.
Kinakabahan ako.
Ako magpapaano dito. Magpapaano tayo. Uh, galasin natin iba. Hindi, iwan ko lang yung ano. Wait lang ha. Ito yung sinasabi ko sa inyo nakaraan pa na uh, gagawin ko, magpapaano ko. Okay lang? Nash? Tanggalin natin iba. Tanggalin natin. Tapos, ubalik pa natin ito isa.
Ano? Klabo, gamitin natin, tsaka yung mga singsing natin. Ito, puro klabo tsaka singsing. Ano muna ako?
Pinatay mo nila.
Tara. Ito mga kapatid, maselan po ito, huwag nyo pong gagayahin. Yung mga iba po, huwag nyo pong gagayahin paggagawa ko. Actually, ah, uh, noon ko pa sinasabi, dito ko siya. Ito, hawak natin, yung singsing natin. Isa lang po mga karga niyan. Singsing, singsing ng kidlat. Ito po yan, Corona Clavo. Na Corona Clavo. Ilang putok? Oo nga, ano po.
Dalawa?
Ha?
Dalawa. Tatlo lang karga na yun.
Dalawa? O sige. Ano, ano? Sige. Ano, dito?
Hawak. Ganun mo na lang kaya.
Dito.
Hindi, hawak mo yung gamit mo. Ganun mo.
Ganyan.
Ganun mo.
Ganyan lang.
Oo.
O. O yan.
Una tuling gagawin yan, ha? Hindi ko gagawin yan.
Sige. Ano ba? Firing ka muna, papakita mo muna.
<laughs> Hindi, okay na. Hindi na.
O, puputok ka na.
Hindi na. Magpuputok.
Sige. Pwede dito, dapli. Ayaw. Ayaw. Ano? Isa pa. Sige. Lapit mo. Ayaw. O, next. Sige, paputok mo. Mga kapatid.
Ako nakakawat eh.
Nakita nyo, kinaka. Meron pa ba? May bala pa? Wala na.
Okay na yan. Wag na. Ayoko na, ayoko na.
Ah, mga kapatid, nakita nyo naman po, ah, ginawa natin. Pinatutok natin, tapos ito, pinabaril natin. Nakakaba. Ito po yung bisa ng ating kidlat.
Napanganga si Santino.
Ah, ito po yung bisa ng kidlat natin, tsaka Corona Clavo, kakatakot.
Kuya, maawat na eh.
Huh! Laban ako dun ah, grabe.
Mga dasal pa.
Pakita mo dyan. Oh.
Oh, diyan ka na, huwag ka na malis. <laughs> Na, babe, aawatin ka na ni Kuya kanina.
Awatin na kita. Pinagpawisan din ako. Parang gusto ko nga kanina eh. Kamay nasa kamay mo na eh. Kaya nga eh. Naka, naka, naka ano na ba yan?
Pag nabutas, lalagyan naman
Naka, ano na ba?
Takbo sa ospital. <laughs> Lalagyan daw ng umod.
Nabana ako, pinagpawisan talaga ako ron. Pinagpawisan ako. Asan na? Wala ka. Wait lang.
Gamit ni Santino.
Wait lang, wait lang. Oh, gamit ni Santino. Five, four, three. Ah,
Kasi, ina mo, sinira mo.
Santino ah.
Sinira mo na mo dyan.
Sinira mo yung gamit ni Santino.
Wala na.
Oh.
Wala, kulang pa sa karga yan.
Kulang sa karga yan, Santino. Brad, oh. Grabe lamig ng pawis ko.
Nanginig ako ah. <laughs> May papatesting po ba kayo?
Anong gamit? Asan yung mga tinamaan? Ayan oh. Yan yung mga bala. Asan yung kuya yung testing mo? Sige, testing natin. Pasubukan natin.
Akin na lang to.
Oh, sige, sabi mo na.
Hindi ako kakabay. Wala yung mabasyo.
Ha? Hindi, pag full metal, hindi na inaano.
Pero sa atin, pwedeng sa atin na lang yun.
Kaya nga, inaano ko nga eh.
Pwede na.
Sabi ko,
Ayan. Pwede mo isalang doon.
Dalawa lang po.
Wow.
wala yung mabasyo. Isa lang na.
Gamit mo yun, kuya?
Ayan o. Oh.
Ang dami putok eh.
Hindi ka naman pupulot yan.
Hindi, sa atin na ito eh.
Hindi niyo po bibidyoan?
Hindi, okay na. May video tayo. Makikita naman nila yan. Five. Nakata nakatapat ka ba sa camera?
Oo.
Sige, five, four, three, two, one, fire.
Tama na.
Ayaw tumama.
Hindi, hindi. Pinasala mo na.
Galing ah. <laughs> Ayan ang, anong gamit yan?
Tinira ko yung una.
Pakita ko nga.
Malabe rin.
Oh, mahal na birin oh. Pakita mo. Mahal na birin, galing ano.
Pero naka ano, nakatago siya.
Magaling, mahusay din. Ito Brad, pasubok ako. Asa yung tali mo, ano? Santino, yung tali. Pasubok natin itong maliit kong kidlat.
Nawal.
Pasubok natin itong maliit kong kidlat.
Tinulungan mo lang ako, hindi mo dinasalan.
Kala ko bubutasin eh.
Kasi hindi nadasalan eh.
<laughs>
Tama na.
Ha?
Tama na.
Tama na?
Okay na yun. Papatesting ka pa?
Hindi, okay na yan. Sige, yan lang. Pwede na. Ayan.
Dalawa lang to ah.
Sige, dalawa.
Isa, Nash, isa pa. Tirahin mo pa, Nash. Isa pa. Isa pa. Lapitan mo konti. Baka sabihin, maliit eh. Nabot?
Oh, sabog. Wala.
Oh, wala, buhay. Pakita mo. Lihis bala, tapos ano? Ano ba tawag doon?
Kabal.
Kabal. Oh, hindi nawasak ha.
Ba?
<laughs>
<laughs>
Oh, mga kapatid.
Kidlat din yan.
Okay, to. Dalawang ano, tatlo. Tatlo, tatlong ano, pinakita niya. Tatlong bisa.
Lihis at kabal.
Lihis tsaka kabal. Lihis at kabal. Kaya pinakita natin. Kita, kita niyo naman, tinamaan. Pero ka pa?
Hindi. Okay na.
Ah, wag yan, wag yan.
Ay, okay, left line. Ako titira.
Hindi, hindi. Hayaan mo na.
Ito lang. Ito kasi bago ko to eh.
Sino titira niyan?
Ikaw.
Ikaw ang, ta- ikaw ang runner eh.
Ikaw lang naman titira eh. Ito may isa akong paga, pa, may isa akong bagong kasa.
Paputokin mo sila, oh.
Ay!
May bago, may ano ako, may isa akong bagong kasa.
Ay, gusto niyo pumutok, tay?
Mar, si Santino, oh, tsaka si ano.
Subukan natin ulit. Oh.
Gusto niyo pumutok?
<clears throat>
Hindi. Hindi, sige daw. <laughs> Bilhin na, ako lang babaril. <laughs>
Last na yan, last na yan. Wait lang. Bagong kasa lang yan, bagong kasa.
Pinagpawisan pa rin ako kanina eh.
Lumiliis ah.
Gilid lang.
Wala na.
Gilid.
Meron pa isa. Sige. Sa paputok. Ayaw tamaan.
May tama.
May tama?
Nakaligtas. Tela lang.
Ha? Tela? Oo, tela nga. Tela, tela. Pakita mo, tela lang yan. Ay, tanggalin mo yung papel, yung ano niya.
Ay, umikot ng ano ah. Puro yung bala mo ah.
Kalasin mo. Para mapakita natin, tela.
Tela.
Tela lang.
Tela lang.
Tela ah, tela.
Para makita nila.
Ah, ganun.
Ayan, walang tama yung loob oh.
Ayun, sa tira, tinamaan na.
Oh.
Pasado yan pag ganyan.
May dalawa pa. Oh, tiputok mo na. Dalawa.
Kaya mga kapatid, tela lang yung inabot niyan. Wala siyang sira. Buong buo. Meron pang dalawa.
Oo, ah.
Ito. Dito mo na iputok.
Huwag na, tama na. Tama na. Tested na yun.
Ayaw mo dahil may mga karga.
Tested na.
Ah. Ah, ako na puputok na. Tapusin na natin to. Ayan na mga kapatid, ayun lang. Nagpasubok lang ako. Ayun ang pinaka-last ko kasi. Na uh, testingan.
Ayun, ayun yung mga naka ano. Ayan.
Oo.
Ayun, ayun, ayun. Oo. Sige, sandali, ano ko, papatayin ko muna to.
Dito.
Okay na.
Sa diwa, sa haplos ng kamay.